Welcome back to Sweet Raki Tagalog Story. Kumusta kayong lahat? Bago po natin umpisahan ang ating kwentuhan, sana'y suportahan niyo po ang ating channel. Mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated po kayo palagi sa mga next upload nating story. Sa isang tahimik na subdivision sa San Mateo, Rizal, nakatira ang mag-asawang Liza at Arnel. Si Arnel ay isang account manager sa isang kumpanya sa Makati. Madalas overtime at bihirang umuwi ng maaga. Si Liza naman ay 34 years old at isang housewife na ang tanging libangan ay ang paglilinis ng bahay at pag-aayos o pag-aalaga ng mga halaman. Maganda si Liza. Napakaputi, maamo ang mukha at alagang-alaga ang sarili. Katatapos lamang ng bagyo, nang tawagan niya ang suki nilang hardinero na si Joel para linisin ang mga kalat sa bakuran. Si Joel ay 28 anyos. Moreno at matipuno ang katawan. Nasa probinsya ang asawa at anak nito at tuwing Sabado lang ito umuui. Regular na tumutulong sa mga bahay sa subdivision si Joel, pero kay Liza siya laging tumatagal. "Joel, buti nakapunta ka. Sobrang kalat ngayon dito sa garden eh. Tingnan mo," sabi ni Liza habang nakasuot ng manipis na bestida na hanggang tuhod lamang. Kitang-kita ang maputing balat at makinis nitong legs. Hindi naiwasan ni Joel na mapalunok nang masilayan ang kagandahan ng ginang. "Pasensya na ma'am, eh nagpatrabaho po kasi kanina sa kabilang village eh. Pero andito na po ako, aayusin ko agad yan," sabi ni Joel, sabay tingin saglit sa suot ni Liza, pero agad ding iniiwas ang mga mata. Napangiti si Liza. "Ang bait mo talaga. O paano, gusto mo ba ng juice muna?" "Okay lang po, mamaya na lang po siguro." Habang naglilinis si Joel, nakaupo lang si Liza sa garden chair. Hawak ang cellphone, pero paminsan-minsan ay pinapanood niya ang lalaking pawisan, nakayuko at nagtatrabaho ng seryoso. Hindi maiwasan ni Liza ang mapatitig sa katawan ng trabahador. Sa tuwing tatanggalin ni Joel ang t-shirt niya para pampunas sa pawis, lumilitaw ang abs at ang firm na dibdib nito. Hindi niya maintindihan kung bakit. Pero parang may kakaibang kiliti siyang nararamdaman dito.
Lumapit si Liza. Hawak ang isang baso ng juice. "O Joel, uminom ka na muna at napakainit." Kinuha ni Joel ang baso. "Salamat po, ma'am." "Liza na lang. Nakakailang yung ma'am eh." Napakamot pa sa ulo si Joel. "Eh, nasanay lang po kasi ako ah. Liza." Ngumiti si Liza. "O di ba? Mas okay?" Natahimik sila sandali. Nakatitig si Joel sa mata ni Liza habang umiinom. Parehong parang may hindi maipaliwanag na tensyon sa pagitan nilang dalawa. Hanggang sa unang magbitaw si Joel ng birong hindi niya sinasadyang masabi. "Alam niyo, napakaganda niyo ho talaga. Kahit wala kayong makeup, litaw na litaw yung simpleng kagandahan ninyo." Wika ni Joel. Natigilan si Liza, pero ngumiti. "Ganun ba? Ewan ko. Siguro may nagpapakilig lang." Napatingin si Joel. Parang gusto niyang bawiin ang biro. "Ay, pasensya na. Baka napasobra yung..." "Hindi. Okay lang. Minsan kailangan ko rin ng kausap. Nakakaburyong kasi dito sa bahay eh." Natahimik muli silang dalawa. Pero mas lumuwag na ang usapan. Hanggang sa bigla na namang umambon. "Nako Joel, pasok ka na muna sa loob. Baka magkasakit ka pa. Iwanan mo na muna yung mga gamit mo." Nagdalawang isip si Joel pero sumunod na rin. Pumasok sila sa loob ng bahay at pinaupo siya ni Liza sa may sofa. "Magbihis ka na muna kung gusto mo. May extra t-shirt yata dito yung asawa ko eh." "Baka po magalit si sir." "Hindi, wala yun. Hindi naman niya mapapansin eh. Tsaka luma naman na to. Tuwing linggo lang pati siya nauwi dito." Kinuha ni Liza ang isang t-shirt at iniabot kay Joel. Laking gulat ni Liza nang mag-alis ng damit si Joel sa harapan niya mismo. Hindi niya maintindihan ang sarili. "Oh, komportable ka na pala sa akin eh." Sabay tawa ni Liza habang palihim na sumusulyap sa katawan ni Joel. "Sanay lang po kasi ako na walang arte." "Okay lang, wala naman pating ibang tao dito. Wala namang makakakita niyan eh. Ako lang." Maya-maya sabay na silang nagkape. Mas open na ang usapan mula sa pamilya ni Joel, sa trabaho, hanggang pati na rin sa mga kapitbahay. Napansin ni Liza na may lalim ang mga mata ni Joel na para bang may lungkot. "Namimiss mo sila, no?" Tanong ni Liza habang nakatitig dito. Tumango lamang si Joel. "Oo naman, lalo na yung mga anak ko. Pero kailangan magtiis eh, para sa kanila."
Napalunok si Liza. Para bang may pumitik sa puso niya. Hindi lang pala basta trabahador si Joel. May pinangahawakang responsibilidad. Para bang nakaramdam siya ng respeto para dito. Tumayo si Liza. Gusto mo, dito ka munang magpahinga hanggang huminto yung ulan? Pero baka wala namang makakaalam eh. Wala naman akong bisita at hindi naman ako nag-iimbita ng kahit sino. Ikaw nga lang ang nakakapasok dito eh. Natigilan pa si Joel. Hindi niya alam kung lalabas ba siya sa pinto o lalapit pa kay Liza. Nung tumigil ang ulan, nanatiling tahimik si Joel habang nakaupo sa may sofa. Si Liza ay abala sa kusina. Nagtitimpla pa ng kape kahit dalawang tasa nang naubos nila. Ang totoo, kinakabahan si Liza. Hindi niya maintindihan kung bakit parang iba ang dating ng simpleng pagkikita nila ni Joel. Mula nung unang beses itong tumulong sa kanila, wala naman siyang naramdamang espesyal para dito. Pero bakit ngayon? Ibang-iba. Joel? Tawag niya habang lumalapit. Naisip ko lang, ikaw lang ba yung nagpapadala ng pera sa kanila? Oo, Liza. Lahat ng kita ko halos diretso sa asawa at anak ko. Sagot ni Joel habang nakayuko. Bihira lang kung gumastos para sa sarili ko. Na hindi nga ako umiinom ng alak eh. Wala akong bisyo. Napakaresponsable mo naman, ani Liza. Kakaiba ka. Nagkatinginan sila sandali. Doon muling nagsimulang tumibok ng kakaiba ang puso ni Liza. Bakit mo naman nasabi? Tanong ni Joel. Wala. Madalas kasi, karamihan ng mga nakakasalamuha ko, puro yabang lang. Papogi, panay pa-cute. Pero alam mo ikaw, napakasimple. Napakamot si Joel. Nahihiya. Pero hindi makatanggi sa papuri. Hindi ko po alam kung anong isasagot dyan. Ngumiti lamang si Liza at tumabi sa kanya. Hindi mo naman kailangang sagutin eh. Saglit ang katahimikang bumalot. Ramdam ang tensyon hanggang sa biglang nagsalita si Joel. May tanong ako, Liza. Sana di ka ma-offend. Go. Sagot niya sabay inom ng kape. Hindi ka ba nalulungkot dito? Lagi kang mag-isa. Natahimik si Liza. Tinamaan siya sa tanong nito.
Alam mo, Joel, hindi madali. Akala ng iba, swerteng housewife ako. Pero kapag araw-araw mong kasama ang katahimikan, nakakabaliw. Nakakabaliw na walang kausap at mag-isa ka lang. Tumango si Joel. Kaya siguro minsan, kailangan mo rin ng makakasama kahit sandali, ng kausap. Tumingin si Liza sa kanya. Hindi lang basta kasama ang kailangan ko, Joel. Bulong ni Liza. Yung may pakialam, yung marunong makinig, at yung gagawin akong babae. Tumagilid si Joel para harapin siya. Liza, mukhang delikado na yata tong usapan natin. Alam ko, mahinang sagot ni Liza. Pero yun ang totoo. Yun ang kailangan ko. Nanginginig ang kamay ni Joel, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagpipigil. Ayokong ma-misinterpret mo to. Marespeto ko sa'yo. Mataas ang respeto ko. Wika ni Joel. Ngumiti si Liza, pero may lungkot ang mga ngiting yun. Ayoko rin ng gulo. Pero tao lang ako. Babae lang ako. Napapagod, naghahanap ng lambing, at may pangangailangan. Ang mga mata nila ay parang nag-uusap ng mas malalim pa kaysa sa salita. Maya-maya'y biglang nagring ang cellphone ni Liza. Tumawag ang kanyang mister. Sandali lang, sabi nito sabay tayo. Habang nakikipag-usap si Liza sa phone, si Joel ay hindi maintindihan ang damdamin. Hindi naman siya masamang tao. Hindi rin siya lalaking nanunulot. Pero parang may humihila sa kanya na hindi niya maintindihan na gawin ang mali. Narinig niya ang sinabi ni Liza sa telepono. Okay, sige. Mag-ingat ka ha. Oo, mag-isa pa rin ako rito. Wala. Si Joel lang, naglilinis ng garden. Pagkababa ng tawag, tahimik na bumalik si Liza sa may sofa. Si Sir po? Tanong ni Joel. Tumango si Liza. Oo, bukas pa raw siya ng gabi makakauwi. Nagkatinginan silang muli. Lalong lumalim ang tensyon. Ngunit sa halip na may mangyari, tumayo si Joel. Uuwi na muna ako, Liza. Natapos ko na rin naman po yung gawain ko. Bumuntong hininga si Liza. Sige, naiintindihan ko. Kinuha ni Joel ang kanyang bag at tumingin pa ulit sa kanya. Salamat nga pala sa kape. Pati na rin sa kwento. Salamat din sa pakikinig, sagot ni Liza.
Habang palabas si Joel ng bahay, naramdaman niyang may parte sa kanya ang naiwan. Si Liza ay naglakad papunta sa bintana. Pinanood ang pag-alis ng trabahador. Tahimik na huminga ng malalim. Hindi pa sila nagkakasala. Pero alam niya, malapit na malapit na. Makalipas ang isang araw, mula sa huling pagkikita nilang dalawa, hindi mapakali si Liza habang nasa kusina. Abala siyang nagluluto ng tanghalian, pero hindi ang asawa ang iniisip niya, kundi si Joel. Nung araw na yon, tumawag ulit si Liza para ipalinis ang likod ng bahay. May mga tuyong sanga raw sa likod ng bodega. Pero ang totoo, gusto lang niya ulit makita si Joel at hindi naman yon ikakaila sa sarili. Dumating si Joel bandang alas 11. Pawisan agad kahit bagong dating pa lang, dala ng init ng araw. "Maaga ka ngayon ah," biro ni Liza habang pinagbubuksan ng gate. Nakasuot siya ng sando at short na maiksi. Hindi naman yung bastusin, pero sapat na para madistract ang sino mang lalaking makakakita sa kanya. At iyon ay si Joel. "Maaga kasing natapos sa kabilang bahay," sagot ni Joel, bitbit ang mga gamit niya. "May juice sa loob. Gusto mo bang uminom muna bago ka magtrabaho?" "Salamat, Liza." Pumasok sila sa loob ng bahay. Mainit sa labas, pero mas mainit ang katahimikang bumalot sa sala habang magkatapat silang nakaupo. Umiinom ng juice si Joel at paminsan-minsan ay nagkakatinginan silang dalawa. "Joel?" Biglang sambit ni Liza. "Yung nangyari kahapon, gusto ko lang sabihin na hindi ko yun pinagsisisihan." Hindi nakaimik si Joel, pero halatang huminga siya ng malalim na para bang gumaan ang loob niya. "Akala ko ako lang eh," sagot ni Joel. Nagtagpong muli ang mga mata nila at mula roon, hindi na kinailangan ng maraming salita. Dahan-dahang lumapit si Liza sa kanya. Hinawakan niyang kamay ni Joel. Sabay bulong na, "Ayokong magkunwari. Ngayong nandito ka. Gusto ko lang maramdaman ulit yung totoo." Lumapit si Joel. Nilapit ang mukha sa kanya hanggang sa nagdikit ang labi nilang dalawa. Sa gitna ng katahimikan ng bahay, unti-unti silang gumapang sa may sofa. Hindi marahas, walang pagmamadali. Puro haplos, halik, at pagdampi ng balat na kanina pa nananabik. Inalis ni Joel ang kanyang maruming t-shirt. Si Liza naman ay inilapit ang sarili sa dibdib ni Joel. Dinama ang init ng katawan ng lalaking ngayon lang niya hinayaan na makalapit ng ganito sa kanya.
Sigurado ka na ba talaga? Bulong ni Joel. Kanina pa. Kahapon pa. Sagot ni Liza habang nakapikit. Walang nagmamadali. Parang sinadya ng oras na bumagal. Sa ibabaw ng lumang sofa, naganap ang isang lihim na sila lamang ang nakakaalam. Walang ibang tunog, kundi ang mahihinang ingay ng damdaming matagal nang kinubli. Matapos lamang ang ilang sandali, parehong natahimik ang dalawa habang nakahiga sa may sofa. Hindi ko alam kung anong susunod, sabi ni Joel habang nakatingin sa kisame. Hindi ko rin alam, sagot ni Liza. Pero sa ngayon, kontento na ako. At ito ang kailangan ko, Joel. Niyakap siya ni Joel. Walang kasunduan, walang plano. Pero malinaw sa kanilang dalawa, may nangyari na at mahirap na yung bawiin pa. Alam nilang parehas silang nagkasala dahil parehas silang pamilyado na. Makaraan ng ilang araw mula sa una nilang pagkakalapit, hindi na maikakaila ang nabubuong koneksyon sa pagitan nilang dalawa. Sa tuwing pumupunta si Joel sa bahay ni Liza para magtrabaho, mas mahaba pa ang nagiging usapan nila, mas malalim at nauuwi sa isang bawal, bawal na pagniniig. Hindi lang basta titig o haplos, dahil pati ang puso nila unti-unti na ring nasasangkot. Napakaaga mo ngayon ah, bungad ni Liza habang binubuksan ang gate kay Joel. Maaga akong gumising, hindi ako mapakali. Namimiss kita, sagot ni Joel. Ewan ko ba, parang gusto ko na lang laging agad makapunta dito. Nagkatinginan silang dalawa at ngumiti si Liza. Ako rin naman eh. Miss na miss kita. Kahit nga katabi ko yung asawa ko, ikaw yung nasa isip ko. Sa bawat araw na lumilipas, mas dumadalas ang dahilan ni Liza para ipatawag si Joel. Kundi halaman, bodega, kung hindi ilaw, gripo. Pero sa totoo lang, hindi niya rin alam kung ano pang dahilan. Basta ang alam lang niya, gusto niya itong makita, mahawakan, at makasama. Liza? Sambit ni Joel habang nasa likod bahay sila at kunwari inaayos ang sirang hose. Alam mong mali to, di ba? Tumigil sa paglalakad si Liza. Tumingin sa kanya. Alam ko, pero anong magagawa natin kung sa bawat araw na lumilipas, lalo akong nahuhulog sa'yo?
Huminga ng malalim si Joel. May asawa ka eh. May pamilya rin ako. Pero parehas silang wala dito. Sabi ni Liza. Diretso ang matang nakatingin kay Joel. Araw-araw, ako lang ang nakakasama mo at ikaw ang nakakasama ko. Dahil sa bugso ng damdamin, bigla niyang hinila si Joel palapit sa kanya. Matagal na nagyakap ang katawan nilang dalawa. At muli, isang halik ang namagitan sa kanila. Sa ilalim ng lilim ng punong mangga, nagdikit ang labi nilang dalawa. Hindi kasing tahimik tulad nung una, dahil ngayon, mas matindi. Walang gaanong salita pagkatapos noon, pero matapos ang hapon, naroon na silang dalawa sa loob ng bahay, nakahiga sa sofa, at parehong ninanamnam ang sarap ng ginawa nilang kataksilan. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko, sambit ni Joel habang nakatitig sa kisame. Pareho tayo, sagot ni Liza. Pero hindi mo ba nararamdaman? Sa gitna ng lahat ng to, parang ngayon lang ako naging totoo. Dumaan ang ilang minuto, pareho pa rin silang tahimik, hanggang sa biglang tumunog ang cellphone ni Liza. Si Arnel ang tumatawag. Hello? Oo, nandito lang ako sa bahay. Wala naman, mag-isa lang, sagot ni Liza habang nakahigang nakatalikod kay Joel. O sige, mag-ingat ka rin. I love you too. Pagkababa ng tawag, napapikit si Liza. Joel, paano kung tuluyan na tayong mahulog? Hindi agad sumagot si Joel. Hinawakan lang niya ang kamay ni Liza. Hindi ko na rin alam kung paano titigil. Dahil hindi ko rin alam kung gusto ko ba talagang tumigil. Alam nilang parehas silang may pamilya, pero hindi nila iniisip ang bukas. Hindi nila iniisip ang ibang tao. Dahil nung mga sandaling yun, silang dalawa lamang ang mahalaga. Nang gabing yun, malakas ang ulan. Ang bawat patak sa bubong ay parang pintig ng puso ni Liza. Hindi mapakali. Si Joel ay nakahiga na sa kwarto. Suot-suot pa ang damit ng asawa ni Liza. Mainit ang katawan nila, pero mas mainit ang bigat ng emosyong dinadala nila. Joel, mahina niyang sabi habang hinahaplos ang braso nito. Ano bang patutunguhan natin? Wala, sagot ng binata. Alam naman nating pareho kung anong klaseng ugnayan ang meron tayo. Isang lihim, bawal, at kahit masarap sa pakiramdam, bawal ito sa mundong ginagalawan natin.
Isang gabi, habang malakas ang ulan sa labas, tahimik na nagkakape si Liza sa sala. Katatapos lamang nilang magsalo ni Joel ng isa na namang bawal na gabi. Nakahiga si Joel sa may sofa, nakapikit at pagod na pagod. Si Liza ay tahimik lamang na nakatanaw. Alam mo minsan, naiisip ko, bulong ni Liza, kaya ko bang mabuhay ng ganito habang buhay? Hindi ko alam. Sagot ni Joel habang nakapikit. Pero habang kaya pa, habang wala pang nakakaalam, eh di pagpatuloy natin. Ngunit sa mismong gabing yun, sa hindi inaasahang oras, bumalik si Arnel. Dahan-dahang bumubukas ang gate. Walang ingay. Bitbit ang isang maliit na bag at laptop. Hindi niya alam kung anong dadatnan, pero ilang araw na siyang hindi mapakali. May kutob na siya at may dahilan na siyang gustong patunayan. Flashback, 3 araw bago ang kasalukuyan. Habang nasa trabaho noon si Arnel, nakatanggap siya ng alert mula sa kanyang IP camera na nakatago sa sulok ng sala. Isang lumang security camera na minsang ginamit para bantayan ang mga gamit nila habang sila'y nasa bakasyon. Isang video, isang halik, at isang pamilyar na boses. Hindi siya nagalit, hindi siya sumigaw, pero nayanig ang kanyang mundo. Pagpasok ni Arnel sa bahay, tahimik siyang tumuloy. Wala siyang sinabi. Habang si Joel, biglang napabalikwas ng bangon. "Sir?" Gulat na sabi ni Joel, na tila nawala sa sarili. Hindi sumagot si Arnel. Tiningnan lamang silang dalawa. Isang tingin na walang sigawan, walang galit, pero punong-puno ng sakit. Pagkatapos ng ilang segundo, lumakad din ito papalabas. "Hindi mo na kailangang magpaliwanag," mahinang sabi niya sa misis. "Alam ko lahat." Hindi nakapagsalita si Liza. Tulala lamang ito at si Joel ay hindi makakilos. Kinabukasan, wala na si Arnel sa bahay. Iniwan niya ang susi, ang wedding ring at isang sulat. "Wala akong galit, Liza. Pero wala na rin akong natitira pang dahilan para manatili. Ang pinakamasakit ay hindi yung nangaliwa ka, kundi yung hindi ko man lang naramdaman na may mali na pala. Hindi ako nagkulang. Minahal kita. Nagtrabaho ako para sa'yo. Para sa kinabukasan natin. Akala ko sapat na yun. Kaya ako nang humihingi ng tawad. Baka hindi ako naging mabuting asawa para sa'yo. Pero sa ngayon, iiwanan na kita dahil kailangan ko ring piliin ang sarili ko."
Bumagsak ang kamay ni Liza habang hawak ang sulat. Napaiyak siya. Hindi dahil nahuli sila, kundi dahil ngayon niya lang na-realize kung gaano kabigat ang kasalanang nagawa niya. Sa mga sumunod na araw, hindi na muling bumalik si Joel. Ang mga bulaklak sa garden ay nalanta. Ang mga tawag niya kay Arnel ay hindi na sinasagot nito. Ang bahay ay lalong naging tahimik. Walang ingay, kundi ang ugong lamang ng electric fan at ang alaala ng mga gabing nagpakalunod siya sa maling damdamin. Lumipas pa ang buwan. Wala na siyang balita kay Joel. Wala na rin kay Arnel. Pero ang guilt nanatili sa kanya. Hanggang sa isang araw, napag-alaman niyang nagdadalang tao siya. At alam naman niya kung sino ang ama. Si Joel. Naiwan siyang mag-isa. Walang asawa, walang kasama, walang Joel. Ito marahil ang karma sa kasalanang ginawa niya na hanggang ngayon ay pinagdudusahan niya. Hanggang dito na lamang po ang kwento na ibabahagi namin ngayon sa ating programa. Naway nagustuhan niyo. At huwag kalimutan na mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at pindutin na rin po ang notification bell para updated kayo palagi sa mga bagong story na ia-upload natin.